So, kain tayo mga idol. Oh. Ang uh, ulam natin, okra, tapos yung tilapia. Yun. So, ulam na, ang kanin natin, red rice. So, samahan niyo ko sa ating sa pagkain. Diet itong pagkain natin ngayon. So, atak na guys. Sarap. Tilapia paksiw. Ito, laman ng tilapia guys. Oh. Saba. Kailangan pag kumain tayo ng ano, uh, kailangan damihan natin ng gulay pag nagluto ng paksiw, magluto ng or either ampalaya or okra. Yung okra ay maganda sa katawan, malakas pampababa ng blood sugar. Kanin natin ang red rice. Mahal nga lang red rice. So shout out sa ating mga followers dyan. Maraming salamat sa inyong support. Lalong-lalo sa aking YouTube, YouTube channel. Shout out sa inyong lahat, sa ating subscriber sa ating YouTube, sa aking YouTube channel. Thank you sa inyo. Umaga ito kumain kaya dahil naka-break time na tayo. Maya-maya babalik tayo sa trabaho. Sipsip tagmata sa tilapia guys. Hmm. Sarap.
Hindi pang table. Kaya na ito.
Kaya lang yung pagkain natin, sakto lang. Hindi sobra. Hmm.
Okra. Dahil namin okra, mura okra ngayon, twenty pesos ang balot lang, madami. Sarap.